Sabi nila, lahat ng sakit ay may dahilan. Pero sa Sitio Dalisay, hindi gamot ang kailangan mo, kundi dasal. Bago natin simulan to, siguraduhin mong nasa liwanag ka. Dahil kung maririnig mo ang bulong ng mananaway, baka huli na. Subscribe na at pakinggan mo ang buong kwento. Matapos ang Bagyong Berta, ipinadala si Dr. Arvin Ilustre, isang bagong graduate na doktor sa probinsya, para tumulong sa health mission ng Sitio Dalisay. Isang baryo halos walang signal, walang kuryente, at walang tiwala sa mga tagalabas ang tao roon. Pagdating niya, napansin niya kakaiba ang mga tao. Tahimik, para bang may itinatago. Lahat ay iwas makipagtinginan. Isang matandang babae, si Aling Marta, ang unang lumapit sa kanya.